Guys, good afternoon. At tayo ay magluluto ng yellow pin tuna. Bumili tayo ng isang kilo. Ito guys, oh. Hugasan na natin. At itong ating guys ay, ang kasama nito guys ay tinuyong, tuyong kalamyas. Yan, ito guys ang ating ilalahok. Yung silver swan. Yan, kalahati lang guys yan. Yan. Okay. Bago sunod ay itong magic sarap para lalong sumarap. Dito lang guys ang ginagawa kong pagluluto ng ng pinaigang tulingan. O sintyo, yung ano ba ito? Ay, may hasang pa. Hmm, may hasang kasama. Tagal na. At lagyan natin ng asin. Asin naman. Ito guys, oh. Lalagay, lalagay tayo ng asin. May magic sarap na. Ma asin pa. Suka. Yan. Kunti pang asin. Tabang-tabang ito. Tama-tama yung, yung patis niyan guys. Masarap. Yan. Yan. Ito na guys. At nakasigang na yung ating sinaing sa asin na yellow pin tuna. Yan guys. At hindi pa siya. Ang ginagawa lang natin guys ay pat, pakukuluin muna natin sa suka. Saka natin lalagyan ng tubig. Pag kumulo na siya guys, saka natin lagyan ng tubig para yung suka ay lumasa ng todo sa isda. Saka yung kalamyas. Saka yung mga lahok niya. Yan, ito guys, at kumukulo na. Lalagyan na natin ito ng tubig. Yan. Wow, sarap. Oh my God, yellow, yellow na. Hmm. Isang tasan, tubig. Lagyan agad yan. Okay. At takluban na ulit natin guys. Hanggang siya ay maluto. Hmm. Silipin ulit natin guys. Wow. Hanggang mantika na guys.
Ayan guys, oh. Maganda na siya. Masarap na siya. Mga tatlong araw natin guys itong uulamin. At kasi tayo lang ang kumakain ng isda dito. Yung mga anak ko kasi hindi kumakain ng isda yun. At kami lang ang mag-asawa ang kumakain. Kaya, kaya lagi tayo may naka-preserve, may naka-preserve dito na lutong sinaing sa asin na isda. Pwedeng tambaka, tulingan, yan, paborito natin yan, tulingan. Guys, at ito na yung ating nilulutong yellow pin tuna sa sinaing sa asin. At medyo konti na yung kanyang sabaw at atin ang ititira ito para may pampatis tayo, pansabaw sa kanin pag tayo kakain. Guys. And ito guys, at tayo kakain na para tayo ay makapagpahinga na. Yan guys, at maraming maraming salamat sa mga nanood at good luck sa inyong lahat. Bye bye!